Ito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-set ng Premiere. First, mag-upload kayo ng video, di ba? So, na-upload nyo na yung video at saka i-private nyo. So, pagkatapos nyo mag-upload, punta tayo sa YouTube Studio. Ayan, YouTube Studio. Tapos, pagkatapos ng YouTube Studio, pindutin nyo ang video. So, video. Napunta na tayo sa in-upload mong video. Ito na ngayon. So, kung monetize channel ka, kailangan mong i-on ang dollar sign. Kung hindi ka pa money, so dito ka sa private. Kasi naka-private yung video natin before natin iset. Okay, pindutin mo yung private. Tapos yan, lumabas na siya. Lapit natin. Ayan, lumabas na siya. So, save, private, unlisted, members only, public, set instant premiere, and schedule. Ang set instant premiere, ito yung ibig sabihin na ngayon ka na mag-premiere. Oo, on the spot na mag-premiere ka. Tapos, kung i-schedule mo, ito, pindutin mo yung schedule. Ayan. So, set premiere. Pwede rin mauna ka dyan, mauna ka dito, saka mo pindutin ang set premiere. Pwede rin unahin mo yung set premiere para hindi makalimutan. <laughs> Tapos, ito, schedule na kung anong petsa ang gusto mo. For example, ngayon, July 3 lang. Palagay natin July 3. So, July 3, pindutin mo. Tapos, ayan, July 3, 2020. So, anong oras ang gusto mo? Pindutin mo yung time. Ayan, kung anong gusto mo, AM ba? AM ba? Or, anong gusto mo? Gabi ba? Ayan, may pagpipilian maraming oras dyan. Ayan. So, for example, ipalagay natin 11:30. Pindutin mo 11:30. So, nakaset na siya 11:30. Itong time zone, ito yung ibig sabihin ng time zone, yung ano sa local time, kung saan ka, Honolulu ka ba, saan ka dyan. So, local time tayo. Pindutin natin local time. Naka-local time naman siya. So, okay na yan. Yun lang yun. Tapos, ito na.
Tingnan mo muna kung okay na ba. Schedule, set premiere. Okay. So, okay na siya. Pindutin mo yung schedule. Ayan, schedule. Ayan, schedule. Ayan, okay na siya. Premiere na. Nakasulat na siya premiere, di ba? So, kung gusto mong tingnan yung settings mo, pindutin mo lang itong tatlong dot. Oh. So, pindutin mo na yung view on YouTube. So, pindutin mo yan. Mapunta na tayo sa YouTube. Ayun na yung ano mo, nakikita ko. <laughs> Ayan na yung ano mo, yung video mo. Nakaset na siya, premiere. So, ayan o, premiere in 6:26 hour. Ayun na, July 3, 11:30 p.m. So, set reminder. Kung gusto mong mag-set ng reminder para malalaman mo, ayan, pindutin mo lang yan. Ayan. So, okay na yun. Yun lang.